Ikaw ba si Olsen? Kami sana yung sasabay.
Gaano ka na ba katagal doon?
Wawalong taon na rin ho. May sweldong pumapasok buwan-buwan. Ayos na ako doon.
Masaya ka ba sa mundo mo?
Oo, sa'yo naman. Kahit kami lang ni nanay.
Sana lumaki si Tonton kagaya mo. Sana hindi niya ako makalimutan pag wala na ako.
Saan naman ho kayo pupunta?
Wala ka bang balak magpamilya?
Kung kaya ko na. Yung talagang kaya ko na maging tatay.
Happy birthday, Olsen.